Hi guys! For today's video, naa na sad ko'y tutorial video para kaninyong mga kapwa nakong Zanortehanon. Yes, this video is exclusive only for Zanortehanon. Akong i-share kaninyo kung unsaon pag-apil or pagrehistro sa ZANECO 40th Annual General Membership Assembly 2023 or AGMA 2023. Karong umaabot December 10, 2023 sa may alas 10 ang takna sa buntag. Pamaagi sa live streaming sa ilaang Facebook page and YouTube channel. Gisugdan ang pagparehistro kaniadtong October 10, 2023 ug hangtod lang kini karong December 9, 2023. Sa walay paglangan, ato nang pagasugdan ang step kung unsaon pagrehistro pamaagi sa online registration para makaapil sa ZANECO Raffle Promo. So before ang tanan, i-open nato ang internet connection, which is Wi-Fi or mobile data. And then i-click or i-open nato ang atong browser or Chrome, and then i-click nato ang search tab sa taas or blank space sa taas. Then i-type nato ang www.zaneco.ph and then search. After search and loading, atong i-click sa kilid ang three lines na naka-red in circle. So pagka-click nato ana, naay option nga atong makita. So ang atong pilion or i-click ang AGMA Registration 2023. Pagkahuman og tuplok sa AGMA Registration 23, sa first box atong ibutang ang 8-digit account number sa atong bill nga makita sa bill sa ubos sa barcode. Paghuman natong mabutang og matype sa ang account number sa first box, atong i-click dayon ang search button. Ug kini nga pamaagi, mahibal-an nato kung sakto ba ang ngalan sa imong gitype nga account number. So nigawas na ang account names, i-click dayon nato ang OK. Og diri sa second box, atong ibutang ang 11 digits sa atong cellphone number para maka-text si ZANECO ug makahatag sa 6-digit verification code para maka-proceed na ta sa ato ang pagrehistro. So after mabutang ang imong cellphone number, i-click dayon ang register. Anyway, one account number, one cellphone number. So dili siya pwede nimo balik-balik og gamit ang cellphone number sa lain na pong account number nga imong i-register. Pag human ma-click ang register, i-click dayon ang proceed. Pag human ma-click nato ang proceed, mag-text na dayon si ZANECO sa atoa sa 6-digit nga verification code. So gi-text na ug gihatag na ni ZANECO ang 6-digit verification code. Ato nang i-type sa box ang iyang gihatag nga verification code. Pag human, ato na dayong i-click ang verify code. Og paghuman sa tanan, nag-congrats na kanato si ZANECO nga okay na ang atong raffle entry para karong umaabot December 10, 2023. So i-click na nato ang okay and then exit.
Ang pangutana, unsa ang pwedeng madag-an nato sa raffle sa 40th Annual General Membership Assembly karong December 10, 2023? So mao kini guys ang pwede natong madag-an nga premyo sa raffle promo sa ZANECO. First prizes, 5 winners of Honda Beat. Second prizes, 8 winners of Smart TV 32-inch HD. Third prizes, 12 winners of refrigerator. Fourth prizes, 20 winners of washing machine. Fifth prizes, 30 winners of stand fan. Sixth prizes, 40 winners of grocery worth 2,000 pesos. And last, seventh prize, 150 winners of 5 ka kilong bugas nga Princess Bea. Pamaagi sa pag-claim sa premyo sa AGMA 2023, ang mga winners sa maong raffle
Aduna lamang 30 ka adlaw para maklaim ang premyo. Kung dili kini wala na kay makuha nga premyo.
Ang mga swerteng nakadaog sa maong raffle magdala og
government valid ID nga naay tulo ka pirma. So mean ipa-xerox nimo ang imong ID nga butangan nimo og tulo ka pirma nimo sa ubos sa ID. Og bag-ong bill or ang resibo sa pagbayad sa imo ang kuryente. Alang sa dugang detalye ug impormasyon, palihog sa pagbisita sa ilang official Facebook page nga mao ang ZANECO Inc. og ang sa ilang mga opisina diri sa Zamboanga del Norte.
Sa dugang nga kasayuran.
Kung nalisuran sa unang pamaagi sa pagrehistro nga mao ang online registration, aduna kitay ikaduhang pamaagi nga mao ang text registration. Unsaon, i-open ang message sa imong cellphone, i-type og text sa imong message ang capital ZANECO space 8 digit of account numbers og isend sa number nga 225687. Pag human nimo og text, mugawas na dayon ang confirmation nga rehistrado na ka sa ZANECO 40 AGMA Raffle 2023.
Unsa pa imong gihulat? Apil na ug magparehistro na basin ikaw pa ang mosunod nga mananaog sa AGMA Raffle 2023.
And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye guys. Ingat!